Good morning guys! Welcome sa aking mini vlog. Uh, today is dito kami sa may S M Manila. Uh, uh, bumili pala kami ni G R dito ng cake dahil birthday ni Ann ngayon, kaya binilihan namin siya ng cake. At pagtapos naming bumili ng cake, umakyat na kami sa taas. Bali si Ann kasi naghintay na dun sa restaurant kung saan kami kakain. At kami na lang ni G R ang bumaba para bumili ng cake. At ito na nga guys, paakyat na kami sa Sa sunod na floor po, kung saan kami kakain. Ito palang restaurant na kainan namin ngayon. All for You. Uh, it all you can to siya guys. At first time kong nakapasok dito. Thank you Ann at G R dahil sinama nyo ako sa lunch. Wala lang dito si Nicole dahil nagkataon na may iba siyang lakad. Kaya kami lang tatlo dito. Dapat apat talaga kami. Happy birthday Ann! Ito na nga guys ang aming mga pagkain dahil first time ko nga makakain ng mga ganito dahil alam nyo naman guys, lumaki tayo ng hindi natin naranasan to. Lumaki kami na sa bundok kaya ngayon ko lang naranasan ko na malaki na yung mga anak ko at may trabaho na. Uh, itong pagkain namin, sila ni G R ang nagluluto nito dahil naghihintay lang ako kung anong orderin nila. Sunod-sunod na lang ako sa kanila dahil hindi ko nga alam. Dahil alam nyo naman guys, nung lumaki tayo sa bundok. Wala kasi ito sa bundok guys, nasa city lang ito. Kaya thank you sa mga anak ko at sinama nila ako sa kainan na to. Napakasarap din ng pagkain nila dito. Uh, yung noodles na gustuhan ko. Masarap siya guys, kaso lang medyo maanghang-anghang lang pero kaya naman ang hanghang niya. Ito pala guys ang pangalan ng ano ng noodles. Uh, talagang sadyang binibigay nila yan sa mga kumakain. Tapos pwede kang magdagdag niyan dahil it all you can nga. Nilalagyan na, nilalagay namin dito sa may kaldero sa gitna. Ayan, nilalagyan namin niya may mga hipon dyan. Halo-halo ang nilagay namin dito sa sabaw. Tapos may gulay. Kaya masarap po ang noodles. Medyo sa ma, manamis-namis na manganghang-ang. Maanghang-anghang. Ah, pasensya nyo na guys. Bulol-bulol na naman tayo. Ayan guys, busy si Ann at saka si G R sa kaluluto. Naghihintay lang ako kung anong maluluto nila at kakain na lang ako. Kasi nga, <laughs> sila po ang nakakaalam kung anong mga dapat ilalagay dyan. Bali nakatingin lang ako sa kanila. Nag-request pala ako dito sa restaurant guys na kantahan si Ann ng happy birthday dahil nagtanong ako wala naman daw bayad. Bali libre po yung pagkakanta ng happy birthday.
Happy birthday, ma'am! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday!
Thank you pala sa mga staff ng All For You, uh, Eat All You Can dito sa S M Manila. Uh, thank you sa inyong lahat dahil kinantahan nyo si Ann. Happy birthday, Ann! At uh, thank you sa pag-invite. At pagkatapos nga namin kumain guys, ayun, bumaba na kami. Nag-ikot-ikot kami saglit dito sa S M at naisipan din ni G R ni Ann na bibili ng milk tea, kaya pumunta kami sa Meli, sa may milk tea. At yun na nga, tinanong nila ako kung anong gusto kong flavor. Eh sabi ko, hindi ko alam, kayo na lang po ang bahala kung anong flavor ang orderin nyo. Basta sabi ko lang, less sugar lang po, bawasan yung sugar kung pwede one fourth lang para hindi ganun matamis. Dahil umiwas na nga ako sa matamis guys, dahil mahirap na yung tumatanda tayo. Dahil kadalasan pa naman ang diabetic pumapasok pag may edad na tayo. Aminin man <laughs> natin sa hindi, ayan, nagmatanda na talaga tayo. Kaya ito po yung milk tea na binili, binili nilang dalawa. Ah, tamang-tama, hindi gaano siya matamis dahil nga sabi ko bawasan ng sugar. Masarap din pala ang flavor ng milk tea na to. Hindi ko lang alam, basta sabi ko sa kanilang dalawa, kayo nang bahalang pumili ng flavor dahil hindi ko alam kung anong flavor dahil hindi, hindi naman talaga ako sanay guys na umorder ng mga ganyan dahil bakit? Mahal kasi ang milk tea kaya hindi ako umorder. Umiinom lang ako pag libre. Thank you for watching guys. See you sa aking next vlog. Bye-bye!